Ang simbahan ay ang tahanan ng Diyos na dapat nating igalang. Halina't maging bless. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ngayong araw pong ito'y ginugunita natin ang kapiyastahan ng pagkakatatag sa Lateran Basilica at ang ating pong ebanghelyo ay mula kay San Juan chapter 2 verse 16. Pinagsabihan niya ang mga nagtitinda ng kalapati, "Alisin ninyo rito ang mga iyan, huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking Ama." Kapag pinag-uusapan po natin ang salitang simbahan, may tatlong mahalagang bagay po tayo na maganda nating mapagnilayan. Una, ang simbahan bilang isang istruktura na kung saan dito tayo nagdarasal o sumasamba sa Diyos na dapat panatilihin natin ang kaayusan nito at ang gagawin lamang natin dito ay yung mga bagay-bagay na kaaya-aya sa paningin ng Diyos na kung saan dapat natin itong igalang. Pangalawa, ang simbahan ay tumutukoy sa ating lahat bilang mga anak ng Diyos. Tayo po ang kanyang simbahang itinatag na kung saan dapat nating igalang ang bawat isa bilang miyembro ng simbahang ito. Pangatlo at bilang panghuli, ang simbahan ay tumutukoy rin po sa ating katawan. Kaya nga po sabi, our body is the temple of the Holy Spirit. Ang ating katawan ay tahanan ng Diyos na dapat nating igalang at pagkaingatan. Ano pa man ang pagtingin natin tungkol sa simbahan, ito man ay istruktura, ito man ay tayong lahat bilang mga anak ng Diyos, o ito man ay ang ating katawan, lagi po nating aalalahanin na ito'y tahanan ng Diyos na dapat nating panatilihin ang kabanalan, ang kadalisayan, ang kalinisan, at ang dapat lamang nating ilagay dito ay ang mga bagay na naaayon sa kalooban ng Diyos. Kaya naman, halina at pabanalin natin ang simbahan na itinatag ni Kristo. Hayaan natin na siya mismo ang mamuhay dito. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.